Magandang araw. Narito ang inaasahang matututuhan ng bawat isa pagkatapos ng talakayan. Una, nailalahad ang mahalagang konseptong pangwika. Ikalawa, naipaliliwanag ang pagkakaiba ng de jure at de facto. At ang huli, nabibigyang diin ang pambansa, panturo at opisyal na wika ng Pilipinas. Bago tayo magsimula ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Ano ba ang pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino? Bilang pagpapatuloy, nais ko rin na masagot ng bawat isa kung anong mga asignatura ba ang kadalasang ginagamit ang wikang Filipino. Anong wika ang ginagamit mo upang higit na madali sa iyo na ipahayag ang iyong sarili, ideya, opinyon at saloobin? Bakit? Bakit mahalaga ang wika sa pamahalaan, sa paaralan at sa bansa? Nais kong bigyang diin na isa sa ating paksa ay ang wikang pambansa. Ang wikang pambansa ay ng ating bansa ay Filipino. Ito ang pambansang wika ng Pilipinas. Ang wikang pambansa ay tumutukoy sa isang wikang ginagamit ng mga mamamayan ng bansa ayon sa Merriam-Webster Dictionary. Kung gayon, ang wikang ito ay ginagamit ng pasalita at pasulat ng mga mamamayan. Ang wikang pambansa rin ay ang tumutukoy sa isang wikang ginagamit ng mga mamamayan ng bansa. Ito ang nag-iisang wikang ginagamit batay sa kultura ng lipunan. Nagiging batayan din ito ng identidad o pagkakakilanlan ng grupo ng taong gumagamit nito. Balikan muli natin ang kasaysayan ng ating wikang pambansa. Taong 1935 nang ipahayag ni dating Pangulong Manuel L. Quezon ang pagnanasa niya na magkaroon ng tinatawag na wikang pambansa. Kaya naman sa Pambansang Asembleya ay ipinahayag niya ito na ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansa. Taong 1937 ay ipinroklama ni Pangulong Manuel L. Quezon ang wikang Tagalog upang maging batayan ng wikang pambansa base sa rekomendasyon ng SWF o Surian ng Wikang Pambansa. Ito ay nakapaloob sa Kautosang Tagapagpaganap bilang 134. Magkakabisa ang kautosang ito pagkaraan ng 2 taon.
Taong 1940, 2 taon matapos mapagtibay ang kautosang tagapagpaganap bilang 134, nagsimulang ituro ang wikang pambansa batay sa Tagalog sa mga paaralang pampubliko at pribado. Samantalang taong 1959, pinalitan ang tawag sa wikang pambansa. Ito ay naging Pilipino sa bisa ng kautosang pangkagawaran bilang 7 na ipinalabas ni Jose E. Romero, ang kalihim ng edukasyon noon. Sa panahong ito ay higit na binigyang halaga at lumaganap ang paggamit ng wikang Pilipino. Ito ang wikang ginagamit sa tanggapan, gusali at mga dokumentong pampamahalaan tulad ng pasaporte at iba pa. Gayon din sa iba't ibang antas ng paaralan at sa mass media tulad ng dyaryo, telebisyon, radyo, magazine at comics. Sa kabila nito ay marami pa rin ang sumasalungat sa pagkakapili ng Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. At taong 1987, tinawag na ang ating wikang pambansa ay Filipino. Ang katawagan ng wikang ito ay nakasalig sa ating Konstitusyon 1987. Ang pagkakatakda ng ang ating wikang pambansa ay Filipino ay nakabatay sa dalawa. Sa Pilipinas, Filipino ang de jure at de facto ng pambansang wika ng ating bansa. De jure sapagkat legal at naaayon sa batas ng Filipino ang pambansang wika. Tinitiyak ng ating konstitusyon ang pagkakaroon at pagpapaunlad ng isang pambansang wikang matatagpuan sa Artikulo 14, Section 6 ng Konstitusyon ng 1987. Nakasaad dito na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito dapat pagyabungin at payamanin pa salig sa mga umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang wika. Alinsunod din sa tadhana ng batas at sang-ayon sa nararapat na maaaring ipasya ng Kongreso, dapat magsagawa ng mga hakbangin ang pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino bilang daluyan ng opisyal na komunikasyon at bilang wika ng pagtuturo sa sistemang pang-edukasyon. Filipino ang de factong pambansang wika sapagkat aktwal na itong ginagamit at tinatanggap ng mayorya ng mamamayang Pilipino. Ayon nga sa Philippine Census noong 2000, 65 milyong Pilipino o 85.5% ng kabuuang populasyon ng Pilipinas na ang mga nakauunawa at nakapagsasalita ng wikang Filipino.
Katulad ng nabanggit natin, matatagpuan natin sa Artikulo 14, Section 6 ang wikang pambansa ng Pilipinas na Filipino. Bilang pagpapatuloy, nais nating itanong, paano hinirang ang wikang Filipino bilang ating wikang pambansa? Samantalang, meron naman tayong tinatawag na wikang panturo. Ang wikang panturo ay nakabatay sa pangkalahatang polisiya sa wika at programa sa edukasyon ng isang bansa. Ang wikang panturo ay ang wikang ginagamit na medium o daluyan ng pagtuturo at pagkatuto sa sistema ng edukasyon. Wikang panturo ang wikang ginagamit ng guro upang magturo ng mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng wikang panturo, nauunawaan ng mga mag-aaral ang iba't ibang konsepto, teorya, pangkalahatang nilalaman at mga kasanayan sa isang tiyak na asignatura o larangan. Inaasahan din na sa kalaunan ng pag-aaral ay nagiging bihasa ang mag-aaral sa wikang panturo na ginagamit sa paaralan at maging siya ay epektibong magagamit ito sa pagkakamit ng lalong mataas na kaalaman. Bilang pagpapatuloy, madalas na nagiging sentro ng usapin ang wikang panturo sa mga polisiyang pangwika sa edukasyon. Pangunahing konsiderasyon ang wika bilang daluyan ng kaalaman, kaya't masasabing nagtatakda rin ng tagumpay ang pagkakamit ng layunin ng anumang sistema ng edukasyon. Tinukoy ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO noong 2003 na isa sa pangunahing porma ng eksklusyon sa edukasyon ang suliranin sa wika. Ayon sa pag-aaral, mahigit kalahati ng mga mag-aaral sa buong mundo ay gumagamit ng wika sa edukasyon na hindi nila nakasanayang gamitin sa kani-kanilang tahanan, kung kaya't nagiging sagabal ito sa proseso ng pagkatuto. Kaya naman sa Pilipinas, ipinatupad ang tinatawag na Bilingual Education Policy or BEP noong 1987. Bilang pagpapatupad sa mandato ng Konstitusyon 1987, pangunahing nilalaman ng polisiyang pangwikang ito ang paggamit ng Filipino at Ingles bilang mga wikang panturo. Ipinatupad naman ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE noong 2009 na nagbibigay diin sa paggamit ng katutubong wika bilang unang wika ng mga mag-aaral na wikang panturo sa sistema ng edukasyon. Meron din tayong tinatawag na wikang opisyal. Ang wikang opisyal ay ang wikang itinadhana ng batas bilang wikang gagamitin o ginagamit ng mga opisyal.
na komunikasyon ng gobyerno. Ito ang kadalasang wikang ginagamit ng mga opisyal na dokumento na may kinalaman sa korte, lehislatura at pangkalahatang pamamahala sa gobyerno, maging sa sistema ng edukasyon. Usapin ng pangsasakapangyarihan ng isang tiyak na wika at grupo ng mga taong gumagamit nito ang pagkapili rito bilang opisyal na wika sapagkat may kaakibat itong pribilehiyo at adbentahe. Sa Pilipinas, itinakda ng Konstitusyong 1987 ang Filipino at Ingles bilang mga opisyal na wika ng bansa. Ang nakapaloob sa Probisyong Pangwika Artikulo 14, Section 7 ay ganito. Ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino hangga't walang ibang itinatadhana ang batas, Ingles. Ang konstitusyong ito ayon sa Section 8 ay dapat ipahayag sa Filipino at Ingles at dapat isalin sa mga pangunahing wikang panrelihiyon, Arabic at Kastila. Kaya naman, bilang pagdidiin, sa Pilipinas, ang ating wikang panturo ay Filipino at Ingles ayon ito sa ating konstitusyon. Checkpoint! Ano nga ulit ang ating wikang panturo at mga wikang opisyal ng bansa? Bilang pagpapatuloy ay nais kong matiyak ang inyong natutuhan. Lagumin ang natutuhan sa pamamagitan ng pagdurugtong ng mga pahayag upang maging buo ang diwa nito. Nalaman kong patlang, kaya naman patlang sapagkat patlang. At nais ko ring iwan ang pangwakas na tanong, bakit mahalaga ang pagkakaroon ng wikang pambansa, panturo at opisyal? Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, mabuhay!